Good morning, good morning mga idol. Ito na naman, magluluto ako ng pinakamasarap na sabaw na tahong mga idol. Bale ngayon mga idol, nakikita nyo may puti yung rice cooker na malaki. Yan po ang ginamit ko sa pangbabad sa tahong mga idol. Yung pinag-ugasan ng bigas mga idol. Bale ngayon mga idol, lilinisin ko na yun. Talagang himay-himayin ko, talagang itutudo ko yung paghugas mga idol. Bale ngayon mga idol, lalagyan ko ng asin. Ang asin na to, 20,000 pieces na asin na nilagay ko dito sa inuugasan kong tahong mga idol para matanggal po yung, alam nyo na, yung lansa at saka yung mga dumikit sa shell po mga idol. Bali ngayon tol, inihimas-himas ko talaga para matanggal po yung lansa ng tahong. Bali ngayon mga idol, dinidrin ko na sa plastic strainer mga idol. Bali ngayon mga idol, tatlong hugas ko na yan, yung hinugasan kong tahong na to. Bali ngayon, nililinis ko yung paggigisan ko dito sa malaking rice cooker mga idol. Bali ngayon mga idol, nilagyan ko na ng mantika kasi mainit na po yung pinakamalaking rice cooker na gagamitin ko. Diyan ko po igigisa yung pinakamasarap na sabaw na tahong mga idol. Bali ngayon, unahin ko ngayon mga idol, gigisa ko muna yung ginger, onion, at saka garlic mga idol. Bali ngayon mga idol, hinawakan ko para maramdaman ko kung mainit na, para igigisa ko na yung mga ingredients ko mga idol. Bali ngayon mga idol, mainikos-mikos-mikos ko na yung mga luya, onion, at saka garlic mga idol. Bali ngayon mga idol, nakikita nyo naman, talagang igigisa ko yan. Talagang legit na legit gagawin ko mga idol. Talagang ipapray ko mabuti yung luya para maging masarap. At saka ang ganda mga idol, igigisa ko na rin yung pinaka nagpapasarap na tomato, kamatis mga idol. Bali ngayon mga idol, ang gagawin ko dyan sa kamatis na yan, dudurugin ko, talagang igigisa ko mabuti para lalabas yung pinaka aroma niya mga idol. Yan mga idol, nakikita nyo naman, minikos-mikos ko yung kamatis. At saka ang gagawin ko dyan mga idol, talagang lulutuin ko yung kamatis. At saka ko mga idol, dudurugin ko para lalabas mo yung pinakatas ng kamatis mga idol. Yan ang pinakamasarap. Simple recipe, sabaw na may tahong mga idol. Yan po, nakikita nyo naman, minamas ko yung tomato para lalabas po yung katas niya. Bali ngayon mga idol, lalagyan ko ng paminta na powder. 10,721 yung bilang ko dyan sa paminta na powder yan mga idol. Nakikita nyo naman para lalong sasarap po yung lasa ng sabaw ng tahong mga idol. Bali mga idol, nakikita nyo, minimikos-mikos ko na naman para sasarap. Sabay lalagyan ko yung mga idol, isang sandok na patis mga idol para lalasa po yung ginigisa ko yung kamatis para yung tahong magiging solid na masarap mga idol. Sabaw pa lang yan, ulam na mga idol. Ngayon, nakikita nyo naman mga idol, minikos ko. Bali ngayon mga idol, isusunod ko na yung tahong na igigisa mga idol. Bali tahong na yan, na-drain na, nawala ng tubig. Bali ngayon mga idol, hinulog ko na sa malaking rice cooker yung tahong mga idol. Bali mga idol, ayusin ko lang, hindi ko halon mabuti. Hayaan natin lumabas yung katas ng tahong. Yan po ang magbibigay ng tubig yung sabaw ng tahong mga idol. Mga idol, babalikan ko yan. Tinakpan ko.
Mga 5 minuto mga idol. Ngayon mga idol, babalikan ko yung tahong na ginigisa ko. Pero ngayon ko na hahaluin mga idol. Kasi bumuka na mga idol para lalabas yung talagang pinakasabaw niya mga idol. Yan o, nakikita nyo naman, minikos-mikos ko mga idol. Yan po, nakikita nyo naman. Bali bumuka na po yung tahong. Ibig sabihin, nagkaroon na ng tubig, lumabas na yung katas niya mga idol. Bali mga idol, tatakpan ko yan. Babalikan ko kasi babalik ako sa pisto ko sa isang simpleng buhay salesman bali mga idol. Bali yung mga kasama ko, si Bernard, at saka yung bagong kasama namin, si Solis mga idol. Yan mga idol, bali ako naman mga idol, kararating ko lang. Bali mga idol, may dumating kaming new items ng mga paninda namin. Ang dumating po mga idol ay mga take out food keeper mga idol. Yan po ang mga binibili ng restaurant kasi ginagamit nila sa pang take out mga idol. Bali ngayon mga idol, inunti-unti ko nilalabas, may tumutulong ako.
Parang sir.
Yan po ang simpleng buhay dito mga idol.
Oh, money.
Nagtutulungan kami para madaling mai-display yung mga paninda namin, mga bagong dating mga idol.
Manny Pacquiao, idol!
Nakikita nyo naman si Bernard Tamayo at saka si kasama niya, bagong kasama namin.
Ano yan, sir?
Good morning, good morning mga idol. Bali ngayon mga idol, nilalabas ko yung food keeper para may display na, para maibenta na namin dito sa work namin sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol. Shout out pala sa mga OFW. Good morning, good morning sa mga followers namin, sa mga customer namin, iba-ibang hotel, iba-ibang restaurant dito sa Baguio City mga idol. Bali mga idol, talagang nilabas ko ni mga new items namin ng paninda. Yan, bali isa namang items ilalabas ko para mapresyohan mga idol sa may display na. Bali mga idol, nakikita nyo naman talagang sulit na sulit, nagtutulungan kami. Yan po ang simpleng buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, itatabi ko na to kasi medyo may i-display na iba, i-stack na namin yan mga idol. Yan mga idol, shoutout din pala sa Baguio Palace Hotel.
Uy, mabuti may dumating na.
Mga binabati ko kayo, isang malamig na umaga sa inyo mga idol.
Hindi pa. Karating lang.
Bali ngayon mga idol, dumating din yung mga items na new Margarita Glass.
Nilalagay dito, no?
Yan po ang in-order ng mga hotel at saka ibang resto bar dito sa Baguio City mga idol.
No.
Bali ngayon mga idol, ilalabas ko yan para mai-display rin yung iba. Bali yung iba, i-stack namin. Bali ngayon mga idol, tapos na kami sa pagdi-display. Naghihintay na rin kami ng mga customer namin. Bali ang oras ngayon mga idol, mga 10:30 ng umaga. Habang nagluluto ako, nagtitinda ako sa pisto namin sa kitchenware mga idol. Ayan po mga idol, mga paninda namin, good quality yan. Ibig sabihin ng good quality, habang tagal na ginagamit ng mga customer namin, lalong tumitibay, hindi kumukupas. Ibig sabihin, good quality. Yan mga idol, habang naghihintay kami ng customer, Palakad-lakad muna kasi hinintay ko yung mga 15 minutes o 10 minutes yung niluluto kong sabaw na tahong mga idol bago ko babalikan. Bali naka-oras sa akin yan para kung lumampas na mga 15 o 10 minutes, babalikan ko yung niluluto kong pinakamasarap ng ulam namin tanghalian, sinabawan na tahong mga idol, nilagyan ng kamatis. Yan po ang ulam namin, simple recipe lang yan mga idol. Ulam lang namin tanghalian yan. Yan po ang aking simpleng buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, talagang nag-aabang kami ng customer kasi wala pang dumarating. Pero kanina may nabenta na rin kami. Bali ngayon mga idol, pupunta na ako sa aking niluluto sa aming mini kitchen. Bali ngayon nandito na ako sa kitchen mga idol. Binalikan ko na yung niluluto ko para makita ko kung okay na, nakulong-kulo na mga idol. Ngayon mga idol, mimikos-mikos ko na naman mga idol. Yan, nakikita nyo na mga idol, minikos-mikos ko. Ang tahong na to ay 4 na kilo. Shoutout pala dyan sa Palengke Boys sa pinagbilihan ko. Isang malamig na umaga sa inyo. Ito na, niluluto ko yung binili ko sa inyo. Pinakamasarap na simple recipe, tahong mga idol. Nakikita nyo naman ang ganda ng pagkaluto mga idol. At saka ang lalaki mga tahong mga idol. Yung sabaw pa lang idol, nakikita nyo talagang lumabas yung katas ng kamatis. Yan mga idol, ang gagawin ko ngayon mga idol. Habang nagluluto ako, naglilinis ako sa mini kitchen namin. Pinupunasan ko yung mga gilid-gilid, yung pinagtalsikan ng mga mantika para malinis. Saka dumating mga kasamahan ko, kakain na sila para hindi marumi ang aming mini kitchen dito sa pinagtatrabahan ko sa Blue Ocean. Yan, nakikita nyo naman ang kintab mga idol. So ang gagawin ko yung mga idol, katapos ko maglinis, mimikos-mikos ko na naman yung tahong para maging masarap po ang pagkaluto mga idol. Ang gagawin ko mga idol, minikos-mikos ko idol. Bali, hindi ko nahaluin yung mga idol kasi baka masobran na kasi nilagay ko na yung pichay mga idol. Bali kayo mga idol, nakikita nyo naman, punong-puno yung pinakamalaking rice cooker. Yan ang ulam namin, sinabawan na tahong na may pichay at saka may sili. Talagang may thrill na pagkaanghang mga idol. Shout out po sa mga nanonood sa aking YouTube channel, Facebook, Reels, mga suporta nyo. Maraming maraming salamat. Isang malamig na malamig na umaga. Advance Merry Christmas.